Ayan si Kuya. Oo, paahon. Pauwi muna. Ayun si Kuya. Nakasalubong na rin. So yun mga ka-wonder, good morning and good evening. As you see, I'm here now in the river. So, mag-shortcut ako pa uwi at kailangan ko nang umuwi, bumalik sa amin kaagad dahil eight o'clock pero ayusin problema. So, shortcut ako dito sa ilog at papunta doon sa kataasan. Tara, let's go! Samahan niyo ako. Lakad tayo doon. Oha! So, ayan mga ka-wonder, samahan niyo po ako maglakad ngayon at mag-shortcut tayo. Yun naman, binabaybay po natin ang ilog. Aray ko po. Shortcut po tayo dito. Hindi na ako nagpaalam pero alam na nung isa na uwi ako agad kasi kailangan ko nang bumalik agad ng maaga. Kasi maraming gapi, marami pang gagawin. Ang beauty ni Ka-Wonder. Aray ko, Diyos ko po. <laughs> So, yan. Shortcut na tayo dito. Hindi ko lang alam kung saan sa mga daan ito kasi dati alam ko pidaan dito eh. Para mapabilis ang pag-ahon. Siguro dito ako akyat sa taas. Ayan, dito. Dito yata shortcut. Paahon. So, alam niyo mga ka-wonder, mga shortcut-shortcut dati. Grabe. Dati naglalaba ako sa ilog dito noon. Bago-bago pa lang kaming nakatira dito sa bundok. Kapag nakakarinig ako ng mga nagpuputok ang mga baril, kukubli agad ako. Ayan. Sana hindi ako maligaw. <laughs> So ilang taon na rin ako maka-wonder na hindi nakakapag-shortcut dito. Siguro mga five years. Diyos ko po. Hindi ko alam kung hindi ako maliligaw. Kailangan makalabas ako sa kalsada. <coughs> Grabe. Inubo na ang beauty ni Ka-Wonder.
Eh, ang hingal ko. Hindi ko alam kung saan ang daan dito. Siguro, siguro. Babaybayin ko lang to. Nga! Ay, may kalabaw sa dulo. Nakatingin sa akin. Ayun, baka dito may daan. Hingal, grabe. Kasi paahon siya, paahon ka mga kawander. Grabe, talaga. Saka mga kawander, pag umulan dito, sobrang putik. So, ayan si kawander ngayon. <laughs> Lalakad tayo. Hmm. Huwag naman sana maligaw si kawander. Kailangan ang labasan ko ay ano, kalsada. So, yan ang mga kabundukan. Huwag lang ako makakita ng ahas mga kawander ha. I'm super, super takot sa ahas. Super takot sa ahas pero ang lakas lang loob maglakad mag-isa. So, ayan mga kawander. Tayo. Basta sinusundan ko lang mga kawander yung, yung bakas ng mga daan na yan. Parang nawala na yung bakas ng daan. Ah, parang iba na yata. Sana mga kawander tama itong mga binabaybay ko la daan. <laughs> Para wag maligaw. Makauwi ka agad.
Ay, ang dulas ng tsinelas ko. Kasi nabasa sa ilog. Hindi naman pwede akong magyapak. Kasi baka makaano ko, makaapak ng tinik. Tapos, mas masakit lalo. Sana, tama itong dinadaanan ko. Yan, ang daming mga anay. Anay sa lipunan. Tara na. Lakad na tayo paahon. Aray ko, Diyos ko po. Super. At may makakasalubong pa tayo. Ayan. Ay, yun pala, may daan din pala dito. Ayan, si Kuya. Oo, paahon. Pauwi muna. Ayun si Kuya. Nakasalubong na rin. So, sobrang pawis. Ayun siya. So, ayan na ang beauty ni Wonder ngayon. Nangarag na, pero still beauty. Yeah. <laughs> Oh, ha? Oh, tara na, maglakad na tayo. <laughs> Maglakad na tayo. Maglakad eh, no? Tara na, maglakad na tayo. Ay. So, andun na tayo. Sama. So, tama naman siguro itong binabaybay kong daan. Dito tayo sa medyo lilim. At napakainit, super duper init. So, alam niyo ba mga Wonder, make it five years na akong hindi nakakapag-shortcut dito. Ngayon lang. So, buti na lang at hindi ako naligaw.
At tama nga ang aking daan na nilalandas. O ha? Oh. Ang ganda talaga ng langit. So, lakad tayo uli. At super init. At super duper init talaga. So, ayan na, nangarag na beauty ni Kawander. Mm-hmm. Oh ha? <laughs> Dito sa kagubatan. Ayan. Simpleng buhay ay kay ganda. Mayroong ngiti, mayroong saya. Walang hindi magagawa. Ayan. Lalo na't simple ka, sama-sama, magkaisa, kahit maging sino ka man. Ay, super. Yan. Hindi pa rin naligaw si Kawander. So, kalahin mo nga naman. Alam ko pa ang daan. O ha, di ba? Ayan. Para makita nyo. Ay, ang ganda pakinggan ng huni ng mga ibon. The bird is singing. So I love to hear that. Look! Ang ganda ng daan. Oh, ha, di ba? Ayan. Nandito na tayo. Malapit na tayo sa kalsada. Ayan na. Kalsada na. Ayan. Doon ako galing yan. Sana makasakay ako ng tricycle. Eto na, kalsada na. Nandito na tayo mga kawander ko. Ay, salamat.
So, ayan mga kawander. Nakita ko na si Ma'am Linda. So mga kawander, nandito po tayo. Salamat, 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 salamat po ng marami sa pagsama niyo po sa aking lakbay sa dating daan. <laughs> Buti di ako naligaw. So yan, thank you, thank you mga kawander. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, ayan, please subscribe my channel. Don't forget to click like, share, and comment. At syempre, don't forget to hit the bell button ball. Bet <laughs> ball. To hit the bell button all para updated kayo sa aking new upload. Ayan, mahilo muna kayo. <laughs> Thank you po. Good vibes. Good vibes. Salamat!